So, parang gusto kong bumili ng slushy. Kasi mainit yung panahon, pero hindi ko alam kung saan magbabayad. So, iisip din ako ng food, saan kakain kasi yung biyahe, 1:30 yung trip. Problema kasi yung Montenegro kanina. So naipit ako ngayon dito sa terminal. Nag-slushy muna ako kasi mainit yung panahon talaga. So, konting refreshment lang. Pagdating ko ng Calapan, first thing na gagawin ko, pupunta muna ako, kakain muna ako. I'll go to my favorite sizzling steakhouse sa Calapan, sa Juana's. Kila Joanne yun, friend ko yung may-ari. So naghanap ako ng hotel na mura. Hindi naman kailangan bongga. Well, uuwi ako ng Calapan ngayon dahil yung barkada ko nasa Calapan. Meron kaming dinner mamaya, kami mga magbabarkada. Dati usually inuman. But very light lang siguro ngayon dahil mamayang or tomorrow, pupunta naman kami ng Puerto Galera. So pagod. Yung challenge ngayon, medyo weird kasi Calapan is where I grew up. Doon ako lumaki, doon ako nag-aral, nag-high school, pinanganak, bininyagan, nagkumpil, lahat ata. But basically, taga Calapan ako, taga Mindoro ako. Ang difficult part lang dito, wala akong matirahan sa Mindoro. <laughs> Kasi wala na yung bahay namin doon. Ayoko naman makitulog sa mga kamag-anak din at saka mga friends. Naghahanap ako ng murang hotel, pero parang ang standard doon ay a normal rate ay 1,000 para sa isang hotel. Medyo konti yung pasahero. Tingnan mo, konti lang yung tao. Anyway, sure seats naman. So hindi ko kailangan magmadali. Nakapila na yung mga tao doon. My ticket is here. Yung ticket, ang price talaga niyan ay 600 pesos for a regular fare. Pero dahil meron akong student ID, naging 480 na lang siya. So nakatipid akong 120. So there's my ride. Sana hindi maalon.
A few moments later.
Touchdown Calapan. So it was a pleasant na naman, pleasant ride. Supercat. Hindi lang siguro magganon kagandahan yung ano, yung vessel, yung Supercat. Kasi nung bata kami, yun yung go-to eh. Pag sinabi yung Supercat, premium. Ngayon, medyo sira-sira na. Uuso natin yung Roro. So anyway, Calapan na. Time to have lunch. Tricycle. Medyo gutom na gutom na talaga ako. Siguro after kain, vlog. I don't know where, pero sige, yun yung exercise ko.
So, umorder ako ngayon ng, I think T-bone, in order ko. T-bone sizzling steak siya. And drink, iced tea. And then mamaya, maghahalo-halo ako. Perfect sa weather, mainit. Ayun, dito ako ngayon sa Juana's Diner. Shoutout sa friend ko na may-ari, si Joanne. Perfect. Food is here. So, here's my food. Yun ang hirap sa camera ng ganito eh. Masyadong hindi siya full frame. Kaya okay yung full frame. Kasi makuha niyo yung buong screen frame whenever nagbablog. Ito kasi hindi masyado. Ewa putol, hanggang dito lang siya. Kung tataas ko naman siya, hindi nyo makikita. Or kung ano man, mukha akong nawawala na ng buhok kagaya niyan. Okay, kain lang. Right, dessert time. Ano tayo? Halo-halo for dessert. The next ko yung mga friends ko, wala namang sumasagot. So, me time muna. Okay, andito ako malapit sa simbahan sa Calapan. Medyo maaraw. And may nakita ako mga cats. Siyempre, kung may pusa, magpapakain tayo ng cats. Sige, Project Stormie tayo sa Calapan. Ning, ning, ning! Dito sa Calapan, yung mga karamihan or halos lahat ng Katoliko. Dito sa Santo Niño Parish, bininyagan, kung First Communion, dito yan. Ako dyan din. Yung kapatid ko doon naman siya bininyagan. Well, ako din. <laughs> Halos lahat ata kami dito bininyagan, Santo Niño Parish. And then nung high school kami, dito nagsisimba. May tawag na Simbang Divine. Pag Simbang Divine, nasa gilid lang kami, hindi pumapasok sa loob. And ang favorite spot ko nun dito, pag nasa dito, yung stairs na yon. Pag nagsisimba ako dito sa Calapan, yun yung favorite spot ko. Ito, short tour lang.
There's a woman na nagdadasal sin gumagapang papuntang altar. Yan. Prayers for that woman. Kung ano man need niya. Pagdasal din natin. Medyo creepy lang yung the way, yung sound ng iyak niya. I'm not sure kung naririnig niyo, pero pag nakakarinig ako ng mumu, ganong klaseng iyak yung naririnig ko. Dati ano to, chain. Chain siya, tapos nagsiswing-swing kami doon pagka nagsisimba. Dito sa Calapan yung church, itong church namin, di ba may Santo Niño sa taas? Merong urban legend na yun daw Santo Niño dati, naka-peace sign, ngayon nakaganyan na siya. And then yung KMJS naman, if nanonood kayo, merong story na yung bell dito, nagri-ring ng kusa ng kanya. Yung may ganong story din. So, ayan. So, besides yun naman, sa tabi ko naman, ito yung Holy Infant Academy. Dito nag-aral yung mga kapatid ko. And some of my friends dito rin siya. Doon kasi ako sa Divine Word College nag-aral. Okay, punta tayong bayan. So, sa Calapan, ito yung tinatawag namin plaza. Sa Barangay Ibaba Plaza. So, may dito yung sikat na mangyan, yun. May tamaraw sa gilid. Kasi yung mga mangyans, tamaraw, yun yung mga icons namin dito sa Mindoro. Hindi ko alam yung map. Meron ng map here na Mindoro eh. So ito yung iconic mangyan at tamaraw dito sa amin sa Calapan. Yan siya. Mangyan at tamaraw. Yun yung dating ano, municipal o munisipyo ng Calapan. Ayun, ikot pa tayo. So ito yung plaza. So yung mga memorable experience ko dito sa plaza, dito sa may paikot nitong torre na to, nagro-rollerblades kami here. Nauso yung roller boys. Meron din akong roller skates nun. And then yung kanina may mga bata nagsasayaw, dati siyang basketball court. And yung basketball court na yon, yung mga tatay-tatay namin, mga tito namin, doon naglalaro pag may mga liga. Uy, lakad tayo.
Shakey's, early dinner. So kailangan kong ibaba ngayon yung food bago pumunta dun sa hotel. And then, dito ako ngayon lalakad along Calapan. Itong mga areas na to, may mga memories ako here. Yan yung PNB, same PNB pa rin before. Pero alam ko dati, dito sa area na to meron parang talyer eh. Alala ko yung talyer, may bahay doon, talyer. And yung may-ari ng bahay na nun, yung kapatid ng dating service namin, kapatid ni Mang Flory, yung nagta-tricycle din. So I know sa area na yan, sa area na to dati may bahay or nasa McDo ngayon. Yung McDo na yon dating may old house dun eh, medyo luma na house, Alberto House. Yung Max's dito nagsarado na, lakas-lakas niyan dati. Eh, may Jollibee na, ang dami ng Jollibee here. Pero nung high school kami, walang Jollibee. Nagka-Jollibee lang sa Calapan nung graduate ako ng high school. Siguro yun ang hindi nagbago sa Calapan ay since nun, napakaraming tricycle. Ito yung mga tindahan here, dating tindahan ng mga Banana Q.
Hindi wala na kaya.
Banana Q yan dati. GG. Dito ako ng first year high school. So yung street na to, tawag namin doon New York. Kasi name ng street na yun ay Bagong Pook. May New York kami sa Calapan. Dito yung may restaurant na dati eh. Isa sa mga favorite kong restaurant sa Calapan dati, Star Cafe. So every after, siguro after mass, after namin magsimba ng gabi, dumidiretso kami dyan. Minsan kasama ko mga parents and family ko, or minsan kasama si Tito Resty. Doon kami kumakain, nagdi-dinner. Yung mga another landmarks dati nung dito ko sa Calapan, ito, yung pwestong ito, dati yung Paniway. Tapos ito yung taas ng Land Bank. Taas ng Land Bank. Yun yung clinic ni Doc Ding dati. Si Doc Ding, ninong ko yun. Father siya ni Ate Cheryl. Ninong ko yun sa Kumpil. 6:30. Papunta muna ako sa hotel, no?
Okay. Thank you very much, guys. Medyo pagod na ako at galing pa akong biyahe kanina. Tomorrow, watch out for the next video. I'm going to Puerto Galera. Explore ko ulit yung place. Thank you very much. And I'll see you in the next one. Kakain muna ako and bukas ulit. Thank you. Bye-bye. Subscribe!